Sa likod ng nagliliwanag na karera ni Kim Chiu sa showbiz, may matibay na haligi sa kanyang buhay, ang kanyang mga kapatid. Mula sa masasayang bonding moments, tawanan sa family gatherings at hindi mabilang na kwento ng suporta, hanggang sa mga kontrobersyal na pangyayari, ang kanilang relasyon ay puno ng emosyon at kwento. Kilalanin ang bawat isa sa kanila, alamin ang kanilang tunay na pagkatao, at tuklasin kung paano nila hinaharap ang tagumpay at hamon kasama si Kim. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ng mga Kapatid ni Kim Chiu. Gwendolyn Chiu, older sister of Kim. Si Gwendolyn Chiu na mas kilala sa pamilya at mga kaibigan bilang Twinkle, ang ate ni Kim. May sarili na siyang pamilya, may partner na si Carlos Suarez at anak, at kasalukuyang nagtatrabaho bilang flight attendant. Kamakailan ibinahagi ng spokesperson ng Philippine Airlines ang isang larawan na kanilang flight attendant na buong pusong tumutulong sa isang nakakatandang pasahero. Nang makilala ang nasa larawan, napag-alamang si Twinkle pala ang naturang flight attendant. Gwendolyn is a smart and resourceful entrepreneur. Si Gwendolyn ang naging mukha sa likod ng Twinkle's Kitchen, isang online business startup na nagsimulang umangat noong panahon ng pandemya. Ginugol niya ang kanyang libreng oras sa pagbibake ng sushi dishes at pagbebenta nito online. Sa kanilang pamilya, kilala si Gwendolyn bilang pinakamagaling sa kusina at siya lamang ang tunay na nakamana ng talento sa pagluluto mula sa kanilang mga magulang. Gwendolyn fully supports Kim. Sinamahan ni Gwendolyn si Kim upang magsampa ng kaso kamakailan ng qualified theft laban sa kanilang panganay na kapatid na si Lakam. Nakita si Kim kasama kanyang legal counsel habang pinipirmahan ang mga kopya ng kanyang sworn affidavit. William Chiu, older brother of Kim. Si William Chiu ay kilala bilang mapagmahal na kuya, ama ng dalawang anak na sila Liam at Kali at partner sa buhay na si Avi. Noong twenty twenty-two, inilarawan ni William si Kim sa Magandang Buhay bilang the best tita. Mula noon, malinaw na hindi lang sila magkapamilya, kundi tunay na magkaibigan at katuwang sa buhay. At hindi rin nagpahuli si Kim. Palaging sinusuportahan niya ang kanyang kuya William sa lahat ng aspeto ng buhay niya, mula sa pamilya hanggang sa personal na mga plano. Noong twenty twenty-four, nagkaroon ng espesyal na pagkakataon ng magkapatid nang magkita sa Dubai. Isang emosyonal at masayang reunion ito para kay Kim at William na matagal nang hindi nagkita. At pagdating ng December, dumating si William sa bansa upang makasama ang pamilya sa isang bonding moment na puno ng tawanan, pagmamahalan at kasiyahan. John Paul Yap Chiu, younger brother of Kim. Masayang masaya ang puso ni Kim nang muling makita si John Paul na ngayon isa ng professional pilot sa Canada. Simula pa noong twenty sixteen, ipinakita na ni John Paul ang kanyang determinasyon na magkaroon siya ng kanyang unang solo flight bilang student pilot sa Villeneuve Airport sa Canada. Hindi napigilan ni Kim ang maging proud sister at agad na ibinahagi ang kanyang kagalakan sa Instagram, congratulating her younger brother sa kanyang malaking milestone.
Sa kanyang post noong May twenty eighteen, nag-upload si Kim ng mga larawan nila magkasama sa kanilang reunion sa Canada. Taong twenty twenty-four nang muling magsama ang magkapatid noong Kapaskuhan. Masayang masaya si Kim dahil nakasama niya si John Paul sa Pilipinas kasama ang partner nito. Sa Instagram, ibinahagi niya kanilang mga larawan at sa caption, hindi napigilan na maging sentimental. Ipinagmalaki rin niya ang kanyang younger brother na ngayon ay hindi na basta baby, kundi nakikipag-agawan na ng bill sa kanya sa restaurant. Bukod dito, nagbigay rin ng warm welcome si Kim sa partner ni John Paul na first time niyang nakilala. Matatandaan ang malaki ang naging tulong ni Kim sa kanyang kapatid para makapag-aral sa Canada at maabot ang pangarap na maging piloto. Lakam Chiu, eldest sister of Kim. Si Lakambini Chiu, o mas kilala bilang Lakam, ang panganay sa magkakapatid at matagal na naging sandigan ni Kim sa kanyang paglalakbay sa showbiz. Hindi maitago ni Kim ang kanyang pagmamahal para sa kanyang mga kapatid, lalo na kay Lakam na sa loob ng maraming taon ay hindi niya iniwan. Sa katunayan, minsan tinawag ni Kim ang kanyang eldest sister bilang her number one critic, her number one fan at superwoman. Noong twenty twenty, sa kalagitnaan ng COVID, sorpresang ipinagdiwang ni Kim ang kaarawan ni Lakam sa isang simpleng selebrasyon. Ipinahayag din ni Kim ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa kapatid na palaging nasa kanyang tabi sa kabila ng hirap at pagsubok sa industriya. Sa kabilang banda, ibinahagi rin ni Lakam sa social media ang kanilang matibay na samahan bilang magkapatid. Minsan sinabi niya na si Kim ay one of the greatest blessings na natanggap niya sa buhay. Ngunit hindi nakaligtas sa pagsubok ang pamilya nang ma-admit si Lakam sa ospital noong twenty twenty-three dahil sa isang malubhang karamdaman. Sa unang limang araw, nasa kritikal na kondisyon si Lakam. Sa kabila nito, nagawang makabawi ni Lakam, ngunit kinailangan ng pamilya na gumawa ng matinding desisyon na maaaring makaapekto sa kanilang buhay kahit hindi alam kung makakaligtas siya. Sa panahong yon, ipinagdasal ni Kim ang mabilis na paggaling ng kanyang kapatid at humingi ng panalangin mula sa kanyang mga followers sa social media. Kim and Lakam's relationship breakdown. Kamakailan tila may nagbago sa samahan nila Kim at Lakam matapos mapansin ng mga netizen ang isang nakakagulat na pagbabago sa Instagram. Napansin ng ilang masusuring followers na hindi na magka-follow sina Kim at Lakam sa kanilang accounts. Nang suriin ang kanilang profile, kumpirmado. Wala na sa following list ang bawat isa. Dahil matagal na nilang ipinapakita ang kanilang pagiging malapit, maraming netizens ang nagulat at nagtatanong kung ano ang tunay na dahilan sa likod ng pagbabago. Lalo pang pinasigla ang espekulasyon na mag-post si Kim sa kanyang Instagram noong August twenty twenty-five ng isang video na tila may malalim na kahulugan. Makikita sa video na nagre-relax siya kasama ang kapatid na si Twinkle at ang asawa nito, kasalo rin ang mga pamangkin ni Kim. Karaniwan man, ngunit masaya ang kanilang ginawa, simpleng kainan at bonding moments na puno ng halakhakan at kwentuhan. Ngunit higit na nakatawag pansin ang text overlay sa video na isinulat mismo ni Kim. Alt plus F four reality for a sec. It's been a ride lately, not the fun kind. Sa caption, dinagdag niya, didn't expect it, didn't prepare for it, just needed this moment to breathe. Bukod sa pagiging magkapatid, si Lakam rin ang namamahala sa ilang franchise business ni Kim, kaya mas matindi ang koneksyon nila hindi lang bilang pamilya, kundi bilang magkasosyo sa negosyo. Lalo pa nagbigay daan sa usap-usapan ang pagkawala ni Kim sa It's Showtime ng halos isang linggo. Kasabay ng mga balitang ito, dumating si Bela Padilla sa Cebu upang sorpresahin ang matalik na kaibigan na si Kim sa panahon ng hard times.
Kim files qualified theft case against Lakam. Suportado si Kim ng Star Magic sa kanyang desisyong i-demand ang panganay na kapatid na si Lakam. Lumabas sa official Instagram account ng Star Magic ang opisyal na pahayag ni Kim tungkol sa pagsampa ng reklamong qualified theft laban sa kanyang kapatid. Inamin ni Kim sa pahayag na nadiskubre niya ang mga financial discrepancies sa kanyang business assets na di umano'y may kinalaman kay Lakam. Aminado si Kim na masakit para sa kanya na humantong sa legal na labanan ang hidwaan nila ng kanyang kapatid. Subalit kinakailangan daw niya itong gawin upang protektahan ang kumpanyang pinaghirapan niya pati na rin ang mga empleyado na umaasa sa kanyang negosyo.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!